Saved. Yung kaligtasan na ating natamo sa Panginoong Kristo, ito po ay biyaya lamang ng Diyos. Ito ay libreng kaloob na nagmumula sa Diyos. Alam niyo po, ito po ang kaibahan. Pakinggan niyo po yung aking ibabahagi sa inyo. Ito po ang kaibahan ng lahat ng relihiyon sa mundo sa Biblical na Kristiyanismo. Ulitin ko po. Ito po ang katangi-tangi lamang, ang Biblical na Kristiyanismo ang nagtuturo nito. And all else, lahat ng mga relihiyon sa mundo ay pare-parehas lang ang tinuturo. Anong tinuturo ng mga relihiyon sa mundo? Gumawa ka ng mabuti upang ikaw ay mabiyayaan ng Diyos ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yan po lahat ng major religions in the world. Buddhism man po yan, Hinduism man po yan, Islam po man yan, or even yung kinagisnan natin, Roman Catholicism. Kailangan mong gumawa ng mabuti upang ikaw ay kaawaan ng Diyos at biyayaan ka niya ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ngayon, hindi po yan ang tinuturo ng Biblia. Hindi po yan ang itinuturo ng Biblical na Kristiyanismo. Ano po ang turo ng Biblia? Ang biyaya ng Diyos ng pagliligtas ay ibinibigay po yan sa mga hindi karapat-dapat. Alam niyo po, kailangan nating makita ito. Sinasabi po doon sa